Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrows. To me.
Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video guys, last port ko na ito kasi mag-embark na ako guys, end of contract na. For today's video, uh, boat drill namin guys, is sa Alicante, Spain kami. Actually, every drill, ini-inspect yung cabin namin guys. So, tapos na, tapos nasa labas na kami guys. Ito yung labas namin guys. May service siya, mga fifteen minutes yung rides niya. Tapos ito na yung nasa labas. Ang ganda ng pagwawalis nila guys. So, actually, mabilis lang talaga kami dyan kasi nga, natapos yung drill namin mga eleven thirty. Tapos yung crew on board is one. So, mga one hour lang ata. Tapos kumain ako ng ice cream guys. Kasi syempre, masarap talaga ang ice cream sa Spain. Pero medyo mura naman siya. Pero pag translate mo, talagang mahal. Tapos, oh my God guys, tingnan mo yung mga ibon. Tapos, nagutom kami guys. Ti- dumaan kami sa K F C. Tapos, umorder kami ng chicken. Ito yung, ito yung chicken. Nag-umorder kami ng one bucket sa sobrang gutom ko guys. Look, oh my God, gutom na gutom ako guys. Kaya ang dami ko ng chicken skin sa aking balat. Pero super sarap niya guys. Ito pala yung chicken ng ki, ah, ito pala yung ki, ano daw? Basta, ah, tapos guys, dumaan din kami sa bakery. Tapos ito yung mga tinapay nila. Euro yan guys. Masakit sa bulsa pag translate mo. So, unti lang yung binili ko. Binili na namin yung kaibigan namin kasi napadala siya ng pera. Tapos yan, nadaanan namin guys. Dahil dyan guys, muntik na kami <laughs> malate kasi chika-chika pa kami doon. Tapos yan na guys, saka madag, tumakbo pa kami dyan kasi nga muntik na kaming malate. Last, last station na talaga. So, buti na lang nakaabot pa kami. Tapos, ayun na guys, ang haba ng pila guys. Tapos, napagalitan pa kami ng crew purser kasi late na kami. Oh my God. Tapos yan guys, nag-duty na ako guys kasi nga, magbihis na ako kasi duty na ako. Ang bilis, diba? <laughs> Gabi na yun sa kaibigan ko. I miss you, B. Tapos, yan, nakuha ko yung clearance. Kasi kailangan ko magpa-clearance bago umuwi. Tapos, yun yung workplace ko, guys. Tapos, bye, guys! Mamiss ko yung casino na yan. Dami kong memories. Bye!